Araw ng linggo, napagawi ako sa B F Homes, Las Piñas City. Hinatid ko lang ang aking sasakyan dahil gagamitin ng aking kaibigan papuntang Batangas. Sumakay ako palabas at nagpaiwan ako sa corner Alabang Zapote Road, Daanghari. Dahil nagja-jogging ako guys pabalik sa Molino four City Home Subdivision kung saan ako nanggagaling. Ito, bagong gawa lang ito guys, daanan ng tao rito. Pinaganda ng municipality ng Las Piñas ang area na to. Nilagyan nila ng mga upuan. Hindi lang upuan ang nilagay rito guys, mayroon silang slide. Makikita natin, madadaanan ko rito. Seesaw at yung swing. Wala na lang yung nakasabit guys na yung inupuan ng magsuswing. Nung pumasyal tayo rito kasama ng aking mga apo ay kompleto pa yan guys, pero ngayon wala na. Pero nandiyan pa rin naman yung parang pinakalalagyan ng swing. Yan guys, so makikita natin. Yan, may slide. May swing din, kaya lang wala na nga yung lawit. Natanggal na. Muntik na natin maabutan si ano guys, dito si Matthew, yung asawa ni Sarah Geronimo. Ayon sa nagsabi sa atin, nagja-jogging din daw, magkasunod lang kami. Dito sa kabilang side guys, sa bandang kaliwa natin, yan ay Ayala Alabang Village. Yan, nakatira daw si Matthew na asawa ni Sarah Geronimo. Wala pang ganong tao rito guys, ilan lang nakikita natin dahil maaga pa tong pagdaan ko rito. Kung di ako nagkakamali, nasa mga alas otso twenty, eight twenty ng umaga nung nandito ako sa area na to. Itong subdivision na sa bandang kanan guys, yan o, makikita natin Las Piñas, our home, tuloy-tuloy na serbisyo. Ayan, sakop ng Las Piñas to guys. Ito sa bandang kanan, mayroong isang subdivision. Ayan ang tinatawag na T S Cruz. Yan yung mga iba nating mga kababayan. Diyan na oh. Nagumpok-umpukan na diyan.
Yan, oh, tinatanim nila ng Chinese bamboo diyan sa gilid-gilid. Kaya kung nakita nyo na guys, yan mainit na. Mayroong shadow ng mga kahoy na nandiyan sa gilid-gilid. Kaya masarap manakbo rito. Malamig pa rin ang simoy ng hangin kahit mainit na. Mahaba-haba tong tatakbuhin natin guys. Hindi natin kayang idiretso to sa video natin dahil hindi na-recognize ng F B page o kay Meta at saka ni YouTube kung sobra na sa thirteen minutes. Yan yung mga bata nagsiso. Ito. Yan, exercise din. Ito nagsabi sa akin na dumaan daw si Mateo nagjogging. Tinuro nga sa akin na papunta daw doon si Mateo. Hindi lang natin naabutan. Muntik na kami magpang-abot dito sa lugar na to. Kukuha lang tayo ng thirteen minutes dito guys. Kakat na natin at gagawan na natin ng part two. Hanggang ilang part na kung mayroon tayo rito. Parang di naman masayang ang ating pagtakbo. At ito'y gusto kong ipapakita sa inyo yung mga dinadaanan ko. Marami tayong madadaanan dito sa Daanghari na to na dati talahiban lamang at nagiging ganito lang itsura nung nagkakaroon ng malaking kalsada. Ito ang T S Cruz. Pangalawang gate niya yan. Pag nanggaling ka dito sa kwan, sa Alabang Zapote Road. Ayan. T S Cruz Fire Station. Mayroon ding fire station dito guys na madadaanan. Ba yun? Ayan, dito sa bandang kanan may malaking pamilihan diyan. Yan, Landers. Laging puno yan diyan guys. Kaya lang maaga pa sa ngayon, kaya wala pang gaanong nakaparada. Baka mamaya-maya puno na yan, gawa ng linggo nga, araw ng linggo.
Ito, pakurba na tayo. Dito, dito sa bandang kanan uli, makikita natin ang original Seaside Dampa, kung saan din nandyan katabi ang Elorde Boxing Gym. O, sino yung mahiligin ng boxing na gustong mag-training, nandyan. Yan dyan, mga ano yan, mga kainan. Tulad ng sinasabi ko, nandyan ang Dampa, original Dampa, Seaside, Seaside Dampa pala. Dito naman sa kabila, bagong gawa lang din yan na mall, ang Alabang West Parade. Hindi naman kalakihan guys, kaya lang cute lang siya tingnan. Ito, binalik ko sa kabilang side para maipapakita ko sa inyo yung Elorde Boxing Gym. Yan o, the original Seaside Dampa. Yan, may kainan dyan guys. Dinadayo din natin mga kababayan dyan. At saka mayroong ano dyan guys, parang tumutugtog. Yan ata, oh, yan yung free na yan. twenty-four hours open, no? K T B Acoustic Band. Yon, kay Elorde Boxing Gym. Yan, yan, yan. Yung, eto, balikan natin dito pag natapat na tayo, pakita ko sa inyo. Medyo natakpan lang. Yan, Alabang West Parade. Yan. Elorde. Yan, stadium. Dito, dating talagang wala kang makikita dito, pero sa ngayon, mayroon ng gasolinahan. Yan, Phoenix, mayroon dyan. Sa unahan naman guys, mayroong bagong itinayong K F C. Kaya wala nang problema dito guys, kung may sasakyan ka, hindi ka ma mga problema kung wala ka ng gasolina. Dahil dito may maggasolinahan, maraming gasolinahan ang madadaanan mo rito bago ka makarating doon sa aming area sa Molino four, Bacoor City, Cavite. Ito, patuloy-tuloy pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang pagtakbo natin.
Yan guys, ang sinasabi ko na bagong tayong o itatayo pa lang, palang coming soon. Soon to open. Dito rin may L T O. Pwede kang magpaparehistro at magpa-smoke ng inyong sasakyan. Dalawang beses na ako dito nagpa-smoke at nagpaparehistro. Mabilis din dyan guys, di na ganong maraming tao. Nagtaka lang ako dito sa K F C na ito. Nahiwalay sa grupo ng mga kilalang mga kainan. Kung sa loob ng mall guys, hindi magkahiwalay-hiwalay yan. Magkadikit-dikit yan. Yung K F C na yan, Jollibee, McDonald's, Army, Navy, Burger King, mga pancake, uh, Plamigiano. Yan, lagi magkakadikit-dikit yan. Mang Inasal. Ito, may malaki pang space dito na wala pang nakatayo. Maaring tatayuan din yan. Di lang natin alam kung anong itatayo dyan. Kung sino ang tatabi dyan sa K F C. sixty kilometers per hours lang ang takbo dito sa Daanghari na to. thirteen minutes lang tayo guys at putulin natin, dugtungan na lang natin, i-part two na lang natin. Kung may dugtong pa, part three. Kung mayroon pang kasunod, eh, gagawin natin part four hanggat matapos ang ating video na ginagawa rito guys, pagtakbo natin sa araw ng linggo mula Alabang Zapote Road, corner Daanghari, pabalik naman sa aking area sa Molino four sa City Home Subdivision. Hindi na kasi na-recognize ng Meta guys pag lumampas pa ng thirteen minutes. Maaari mga ilang lampas lang, pero kung abutin ng mga thirteen thirty, mga ganyan, baka hindi na nila i-recognize. Yan lang napapansin ko rito guys. Uh, twelve minutes na tayo. Tama-tama, makikita pa natin dito sa unahan ang mga nababanggit ko na mga kainan na nahiwalay o nilayuan ng K F C. Ang pinakauna guys nandito ay ang McDonald's. Yan lang talagang nakatayo rito. Tapos nung duman ulit tayo rito, nakikita ko nandito na ang Uh, Burger King, nakatayo na rin. Army Navy, Flamigiano. Ayan, ang hirap bigkasin nung pangalan ng kainan na yan. Jollibee, yan. Dito sa isang magkakasama, nahiwalay lang ang K F C.